Sa kagubatan ako, mga people. May hinahanap lang ako. Hindi ko talaga mahanap pa. Hindi pa sadyang <clears throat> pinapakita sa akin. Sarap na to. Dito sa tubig, oh. Nagkat na ano. Alas 5 na ng hapon. Hinahanap lang kaming baging na makakatulong. Hirap nga lang hanapin yun. <clears throat> Anong klase yun? Hindi tinadhana pa. Hindi tinadhana pa sa akin ipakita. Hirap na. Pakita ka, kaibigan. Kailangan ko yung baging na yan. Lunas sa mga sakit yan, kaibigan. Baka naman pagpalain mo at matagpuan ko yun. Parang ito na yung hinahanap ko. Takot, no? Tabi po. Tabi po. Kasi yun ay mukhang malaki naman ang mga dahon niya. <clears throat> Ba't pa eh, hindi mo pa tinadhanang ipakita sa akin, kaibigan ko? Wala ba yan dito sa kagubatan? Ang ating pinupuntahan. Hirap hanapin, ha. Nandito lang siguro yan, kaso lang hindi ko alam yung puno niya. Laro na nga tayo ng tubig. Makatagpo tayo ng kakaiba rito. Wala, hindi talaga itinadhana pa eh. Ilang balik ko na rito. Hindi pa ako tinadhanang matagpuan yung ano na yan. Baging na yan. Pagka hindi pa talaga ibigay, wala kang magagawa. Ingay masyadong mga kaibon, ibunan, mga ibon. Ibon ngayon. Ito, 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 ito.
Parang ito. Walang.
Hindi yun. Hindi naman kahoy yun.
Asan ang kaputol nito? Mukhang ito yun, be. Katulad yata din to sa nakuha mo.
Hindi yun.
Hmm?
Hindi ito. Yung baging na naman lang yun.
Bagay, dagta masyado. Itong isa. Puti ang kahoy. Di pa rin namin matagpuan, people, kung ano yun, oh. <clears throat> Saan na yung nakuha ko? Ha? Mabaho daw yan eh.
Baho?
Ha? Sige, bante. Di pa rin namin matagta na yung kamay ko ah. Hirap. Hindi kami <clears throat> ito kalasangan na to mga people. Puro ano dito. Oh, nakakatakot na rito. Pero oh, maraming ano dito. Pero hindi na ako natatakot. May hinahanap ako eh. Kailangan matagpuan ko yung hinahanap ko. Kasi padilim na, people. Yung hinahanap ko, lunas yan. Mukhang ito, be. <clears throat> Apo na tayo. Unggoy yun, be. Unggoy yan. Mamaya mag-drive na yun dito. <laughs> Unggoy yan. Kanina pa yan ang aano dyan.
Hindi na takot sa kanila pag patay din.
Kanina pa yun, nakasunod yung unggoy. Sara mo lang yung, abante mo lang, kaya diyan ang mga unggoy, oh. Oh. Ang unggoy.
Ah.
Hindi mo narinig yung mga kaluskos dyan.
Kawayan yun.
May hinanap kasi kami, people. Nahanap ko yung mga kakaibang treasuring tayo dito, people. Treasure tayo ng mga ano. <clears throat> Dami. Yung kalaban dito, people. Ito, kung ito na yun. Iba yung mga higa dito eh. Kulay blue. Nakakatakot. Daming kakaibang mga tunog. Nandito rin siguro si Tweety. Hirap hanapin. Natin. Macham. Ha? Sino? Araw. Meron pa? <coughs> Okay, people. Bye muna sa ngayon, people. <coughs> Sa pagtitreasure ko ng mga hunting ito ng mga dahon or herbal pala, people, mga herbal. Pinag-hunting ko, makikita ninyong wala talaga mga tao. Ito puro libon yan, kawayang libon yan, mga people. Kawayang libon. Pero hindi ko natagpuan yung hinahanap ko eh. No, isang baging na may mga dahon-dahon. Yun ay <clears throat> magaling. Okay, people, bye muna sa ngayon ha. See you again sa isang kong vlogs. Bye.